Teka. What? Oh, no, uy.
Ay, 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 magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang gabi, magandang gabi. <laughs> Andito pala ako sa isang lugar sa Lipa, sa Compark. Marami may court, marami pwedeng paglibangan. Isang lugar na libangan ng mga taga Batangas, sa mga Batanggenyo. Pwede kayong mag-skate, pwede kayong mag-swimming pool, maligo sa swimming pool, pwede kayong maglaro kasama yung mga bata. May court, marami pwedeng paglibangan. Andito ako ngayon dahil may hinihintay akong taong kausap sa isang importanteng trabaho. Yeah.
Oy, Zaito! Ano ga? Diyan ka pala?
Dito lang ako, may hinihintay akong kausap na tao. Kumusta buhay, yare?
To?
Kanina pa kayo?
Oo nga eh.
Ayos, maganda libangan dito ah. Medyo maayos ah. Ano ba yan?
Oo nga eh. Skateboard to. Itong libangan namin dito.
Ayos ah. Okay yan tol ah, maganda libangan yan ah. Sample naman dyan, patingin naman ng mga ano mo.
<laughs> Sige.
Testing naman, para ano.
Garni magpatalon. Ang tawag doon, ollie.
Ayos ah, patesting naman. Ako nga, subukan ko nga, patesting.
Oo, sige.
Di ba umihi dyan, tol? Di ba umihi rito? Bah, nabigla ako ron ah. Pakita mo pa nga ako ng isa pa, yung matindi.
Okay, sige. Are, show me.
Ba, ayos. Ba, ayos yun ah. Puta na ako, patesting pa nga. Isa pa nga. Maganda trip niyo ah. Support your local halimaw. Peace.